Ano, boss? Ano, boss?
Ibaba ang presyo ng fishball! Ibaba ang presyo ng kikiam, fishball, tokneneng, kwek-kwek, calamares.
Sotto. Kuya, tanong ko lang, bakit Sotto? Sotto.
Po kami, pinaglalaban po namin yung pinaglalaban nyo, para pares lang po tayo ng pinaglalaban dito.
Ah, ano ibig sabihin ng Sotto?
Ano, sige. <laughs> Ano meaning ng Sotto?
Hindi ko alam. Okay.
Nakalimutan ko eh.
Ang nag-udyok sa akin rito kasi pataas na ng pataas ng tax ng alak tapos malalaman mo lang, ninanakaw lang pala nila. Di ba grabe? Ako halos mamatay na akong kakainom tapos malalaman ko nasa bulsa na pala ng mga magnanakaw.
Kuya, ano ginawa mo?
Wala akong ginagawa, ma'am. Nag-aayos ako ng tsinelas ko, hinuli nila ako. Ate, anong magandang parusa sa mga korap na opisyal?
Putulan ng titi!
Bayan, Hagonoy, bangon! Ipaglaban natin ang karapatan natin, Hagonoy Yello! Hoy! Bangon tayo lahat! Ipaglaban ang karapat dapat natin, Hagonoy Yello! Ano? Ako lang mag-isa magsasalita?
Diyan na yung bida.